Hindi ko pati ibibigyan ko na ng pang-aerosol, baka mamay tawag na tawag niya sa GM ay.
Ay.
Ay, sagot yung kasasa. Tagkawayan din mo si GM. Talagay.
Ayos na, ano ko, Peter? Ano, yari na ko, Peter?
Yari. Madali lang talaga sa akin.
Titigil na, titigil na.
Ay, <laughs> sigurado na.
Quality, sure ball ano. Sure ball po.
Ito yung naubusin ko na, naubos ang... Yun, naubusan ng ko na yung master.
Kaya kahangin.
Hindi, matulog, kakalisin ko din yan. Ay, boss, papais pa talaga.
Oo. Ayan po, good morning po sa ating lahat. Ano po, yan ang episode na ito. Ano po? Tayo po ay naggagayak na at gawa po ng pupunta po ng Tagkawayan Quezon. Oh, yan, kasal ni Utol. Congrats Utol. Ay ngayon po nandito tayo sa ilog at gawa ng ari pong tarapal ay ibububong po sa truck at truck po ang sasakyan natin papunta doon. Oh, yan. Ay amin pong nilalabahan ni Utoy, Utoy, kaway. Yun. Atin po nilalabahan at ari pinagbilaran baga ay baka makati. Kakatihin tayo, pangangasal, baka tayo sayo ng sayo na sa truck ano. <laughs> Siguro na may anod-anod ang bulo nito. Ari po ibububong. Utoy, hawakan mo yan at aking ikakadkad pa pag ha. Bibitawan mo pag kinagaganitan ha. Ay Utoy, malambot-lambot pa ba? Ating ipasok pa pa rin eh. Ipapatong ba sa batuhan? Yan, dami subyang na bato. Ah, na... Tika, ipapatong natin dito. Aba, madadala ka. <laughs> Malambot. Akala mo maganito, malambot na pala. Yan, Utoy, ate ipapanik din eh. Ayos na, Utoy, ayos na. Yan, dudulas ang bato, aba. Utoy, bata kayong paparaon ng kaunti. Ay, aba, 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 pagkakadulas. Diyos ko po. Utoy, bata kang papakarne.
Magaling. Yan, pagpasukan ng tubig, papasok. Siguro tanggal ang bulo nito. Ay. Buti tanggal ang bulo nito, ano? Oo. Pakaayos sa auto, eh. Oh, basang-basa na. Hawakan mo pa rin dyan. Dapat pala sa laundry. <laughs> Hawakan mo lang, Utoy. Hawakan mo. May nahuli pang hipon. <laughs> May nadalang hipon yun, no? Balik sa ilog.
Ikaw andun ito, sa kabila. Ikaw andun. Lakad. Ayos na. Solve na. Kaya naman tumapak. Bakit ito? Yung nga delikado ay.
Ay, may tarapal naman.
Isa pa, isa pa. Tapos babalik, isa pa.
Isa pang tali.
Oo, isa pa. At yan ang ulan, sa pagkamay ka, ulan din yan.
Ano tatay?
Wala, sige, okay.
Oo, teka lang.
Sama ko kasi kayo sa vlog at tamagyan sa kayo dalawa.
Ano, ayos ako rin.
Oh, sige.
<laughs> Pero hindi, tabi o tabi ito yung ano.
Alin, tarapal.
Yung tarapal, na tumama na uli ay oh. Kaya nga ako hindi natapak din sa kabila.
Eh, ano ba, may tahi o yung wala?
Ay, baka wala.
Yung mga 5 yarda yan, mga ano yun, mga 350. Ah, hindi! 21 pala. Teka, nasa ano, 7. 7 yarda pala yun.
Oo.
21, ano eh, 21 feet eh. Tama, 7 yarda nga.
Bibili pa po ng tarapal.
Kaya po ng ano, 400, 21 feet eh.
Bibili po ng tarapal, pandagdag.
Ito ano? 7 times 2. Ano, 7 yarda ano kuya? 7 yarda.
Ay, di magkano nga abutin nun?
490.
Lahat.
Oo. 7 yarda. 70 times 7, 490.
490 lang. Ay, yung may tahi, magkano?
Ang may tahi lang namin ay 6. 6 yarda lang eh.
Yari na po, RP biyahin tagkawayan ha. Diretso na. Ay, ito, itindig mo muna. Yari na po ang manta. Aw.
Kita naman ang mga ngakyat ng niyog ay.
<laughs> Ano dyan mo, yari na? <laughs> Ready na pare? Ah, ano pa ikakabit na rin yung dalawa?
Yung paglight.
Pag-light.
Oo, at kita ang mga ngakyat ng niyog.
Ala, <laughs> magaling ka talaga. <laughs> Magaling ka talaga dumali. Ay, sa uto yan, oh. Naay po, ara na po. Ano toy? Aba, ikaw, kung saan mo ibig.
Yan, pwede na yan pare.
Oo. Ah, talaga mukhang kasalan na nga, oh, toy.
Ay, nag-aamoy binyagan.
<laughs>
Pare ko eh, yung vlog mo, Boss Jason na eh.
Ha? Bahala na.
Bukas makalaway, napapanood ko na naman.
Oo. Naya, si Juby po ang dumali na rin humimas. <laughs> Amoy kasala na pala. Pwede na, sanay naman na yan. Oh. Kung nga malapit-lapit ay sakay sa kabayo.
Huwag mong kailangan ng ganito.
<laughs>
Ang balik niya ng
Para dadal.
Are po, naka-ready na.
bayaran ay rito ay di maliit-liit.
Talagang ang pag-ibig ay malayo din ay.
Baka balik ko sa kagubatan.
<laughs> Nagpakita na ng magkaibigan, no? <laughs>
Babalik kita sa kagubatan ay.
Ka Peter, kasama. Ano ka Peter? Yari na.
Oo.
Final na. Nagkaigi na. Check po lahat at ng malayo-layo ay. 6 hours po ang biyahe. Ay sa Korean.
Ayos na.
Kaway mo na ay. Puyog na puyog na ay.
Ay po, mga kabis friend. Ako po ay kasama lang po ako sa gayak, pero ako hindi kasama sa biyahe.
Si Coral po ang bantay dito pa man din. Si Coral po baging bantay. Aba, hindi naman ari. Kahit kasali, pasensya kay Utol ano.
Mga kabis friend, ako po hindi kasama.
Oo nga.
Ay, kalas! Ay, nine.
<laughs> Pasensya muna ano. Walang bantay Utol.
Pasensya muna. Ako hindi kasama na sa paggagayak.
Ready na po. Pag live. Aray, veterans, dumali oh. Laglag ang tamsi daw pag kinabit na rin. Malinaw daw ay. <laughs>
Anong hirap eh.
Ayos na yan.
Di na ano. Ikita mo lang.
Hindi na.
Arbe, may butas utoy.
Makikita mo yung gamo-gamoy na kasi.
Tapos yan.
Yun ay, ari na utoy oh. Yan na rin po, gayak sa probinsya ah.
Provincial naman.
<laughs> Ah, binak mo ba utoy yan? Isa-isa ano.
Hindi abot na rin.
Ready na po ari. Marami-rami pong sasama ay truck ang ano ating sasakyan.
May sakit na kayo.
Ilan pa ba utoy diyan?
Diyan na lang maka.
Yung bang kabila ayos na. Ano utoy ayos na?
Ah, ganda. Ganda, tinatalian mo na ito ah.
Oo. Ah, baka utoy tama ng ilalahat naman.
Bintay.
Isa lang.
Abay, oh, bay, lagay, lagay. Maganda may lagay.
Ano nga kaya? Sa beta.
Oo, sabi na matatanda talagang hindi masasabing kasalan.
Oh, hala. Talagang ari po ay pinahiyasan ah. Dala pati panggatong ay nakakater po naman kaya diretsuhan na utoy. Wala nang panggatong ka Peter dala no. May tali ka pa ba utoy? Wala na.
Wala na. Hindi ka tulad ng dati. May dala na.
Ay, dati dala pati panggatong, dala ang katawan ng kakawate. Ano ka Peter? <laughs> 6 na oras ang biyahe po. 4.
Palad-palad na ay.
Oo, tama na yung ganong... Ano na rin ito itali ko, oh.
Oo.
Yun pala, oh.
Ay, pero baka maganda yung straw.
Ay.
I-istrohan ko pa, ito, i-istrohan ko.
Dali-dali ng mais, dali ng mais.
I-istrohan.
Ah. Kaya pala may butas eh.
Sabi huwag mong kalakihan at naman.
Hindi ka pati yung bibigyan ko na ng pang-oso, baka mamay tawag na tawag na naman kay GM ay.
Ay.
Ay, sagot yung kasasa, Tagkawayan din mo si GM. Alagay.
Ayos na, ano kay Peter? Ano, yari na ko, Peter?
Yari.
Hindi tagkawayan, kawayan na.
Madali lang ganito sa akin.
Titigil na, titigil na.
Ay, <laughs> sigurado na.
Quality, sure ball ano. Sure ball po.
Ito yung naubusin ko na, naubos ang... Yun, naubusan ng kuno master.
Kaya kahangin.
Hindi, nagluwid, kakalisin ko din yan. Ay, boss, magpapa-spot talaga.
Oo.
Ah, ito talaga ang mga nakapiho na ano ito.
Oo. Sure ball na. Maulan po pa man din bago kami umalis.
Nakapiho na, ating gagayak ng maayos.
Ayos na, ano.
Eh, yung ayos naman muna yung mga alaga mong hayop at abay, ilang araw ka din dong.
Oo ah. Meron, aking pupunta at aking bibilin.
Punta mo na hayop.
Ayos na.
Akin mo naman akong tawagan, Bagi.
Oo, ayos na.
Ano?
Isisipti na.